Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sino ka ba?
Nagpakilala na ho ako. Ito, sino po ba itong kausap ko?
Si Jeffrey.
Okay, kilala mo ba si Miss Almivera Posadas?
Hindi ko po kilala.
Sa bale, itong number na tinatawagan ko, kanino ho ito?
Napulot ko lang po sa may daan.
Ano pong napulot? Yung buong cellphone kasama yung SIM card?
Oo, kinawat ko.
<laughs> Nagtitrip.
Ha?
Oo.
Napulot mo yung buong cellphone.
Yes po, snatcher po kasi ako.
Okay, hindi kita makakausap ng maayos, hindi ako nakikipagbiroan. Recorded ito. Tatawag ako ulit. I need to end this call.
Scammer versus Jeffrey.
Goodbye.
Bye-bye, love you.
Last ba?
Oh my God, we have caviar? Sago lang yan.
<laughs> Sago lang pala.
Kain na, kain na.
Umasa si ate.
Dasal muna tayo. Di pa tayo nagdadasal eh.
Dasal pa pala.
Dasal muna.
Oh, pa naman si nanay. Oh, gutom na eh.
Kain ka na.
Pwede na.
Oo, oh, kain na.
Sarap.
Nagdasal ka ba? Hindi ko nakita eh.
Inulit.
Oo nga. Parang di siya nag-sign of the cross.
Lagi idol.
Nagdasal ka.
Magdasal ka muna, mi, bago ako kumain.
Ha?
Dasal ka maayos yan kasi bawal yun eh. Masama yun eh.
Hmm.
Hindi mo lang nag-react si nanay. Tara na paulit. Nagdasal muli.
Pwede na.
Oo, kain na.
Pwede na.
Pwede na.
Pwede na.
Sarap ba malasa?
Oo.
Grabe naman yung ano mo.
Hindi, malasa daw eh.
Kailangan walang tira.
Hmm, sabi niya malasa ba?
Oo. Sinalak, sinalaksak ang bunganga.
Anong lasa?
Pinalaksak.
Tarantado to.
Malasa?
Malasa. Malasa yung kamay mo.
Ay, nagko.
Ah.
Ha? Bakit? Ano yan? Burger na may pagka samgyup style. <laughs> Lang yan.
Ito ay isa sa may-ari ng dalawang malalawak na palayan doon sa lugar namin.
Nagtatahi si mama sa veranda ng bahay habang nakikinig ng horror story sa YouTube.
Isang hapon, pumunta si Tito sa bahay namin at niyaya niya kaming sumama sa kanya na mag-deliver kinabukasan ng mga palay sa norte.
Nang bigla akong <laughs>
Kaya ang saya-saya namin tatlo noon ng mga kapatid ko nang dahil magkakapera kami at tatlong araw mula sa araw na ito ay kaarawan ni tatay.
seryoso pa naman si nanay. Nakikinig. Concentrate eh.
O kayong tatlo, maaga pa tayong pupunta sa palayan ha. Ikakarga natin sa sasakyan ni boss yung mga palay. Dadalhin daw iyon sa norte, sa mga kamag-anak niya. Tayo ang kakarga. Tayo din ang maghahatid.
Tagal naman.
Magkita-kita tayo bukas sa palayan. Sabi ni Kibo. Kami naman ng mga kapatid ko ay natuwa sa magandang balita. Maya-maya pa ay
<laughs> Swabing gulat lang kay nanay. Nagaw yung pagkain. Tapos pinakain sa aso. Kawawa naman yung aso. <laughs> Pero mas kawawa yung kaibigan niya.
Yes, sir, wait lang sir ha. I-check ko muna.
Wala nang pagkain.
Mahina po kasi yung signal sir eh. Ah, akala ko ba sir GCash?
Hmm?
Ah, nandito sir. Nandito sir.
Mga scammer eh, no?
Need po ba talaga to sir? Need po ba ito na makuha mo?
Ay, nako. Hindi mo lang lumaban ng patas sa buhay.
Ah, sige sir. Wait lang sir ha. Ito po yung number sir.
Da. <laughs> Ayan pala mo. <laughs> Ay, nako. Magbago na kayo.
Tingnan mo, oh.
After twenty-seven years, nakakain ako ng Magnum!
Wow naman! Magnum! Mmm, delicious!
Sarap nun.
Ginagawa mo.
Ano yun? Parcel? Ha?
P O V, when you have the best group of friends.
Baka kapatid niya o ano ba? <laughs> Ang imbing ng tulog eh. Ah. Dinala sa daan. Ang dumadaan na eh. Ah, walang trip. Hindi talaga nagising eh, no? <laughs>
P O V, part two of Best of Friends.
Yan. May gumising na sa kanya. May nagmalasakit na. <laughs> Sila pa rin ata yung nagbuhat kanina eh. Kumuha lang ng motor. Kaya nagising na. Lagot kayo. Ha? <laughs> Buti na mabait si Idol.
Bintana. Sa labas. Open.
Mm.
Open. Lagay ka ng bintana dito. Pag marami kang pera, ipamigay mo, huwag mo sayangin.
Mm. Uh-huh. At trip niya lang.
Ilan lahat, boy? Ano, boy?
Eh? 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 Tinawag niyang boy. Yung staff. Akala niya daw tropa niya. Nasanay si ate. Boy ang tawag niya sa mga kaibigan niya lalaki.
Ay, sukli ko!
Jowa. Jowa mo yung nag-deliver ng parcel mo.
Ang galing mo ah.
Auto tip eh, no?
Di nagbabalik na sukli.
Keep the change.
May video ka, oy.
Ah. Nakonsensya. Bumalik.
Sabi ko, wala pa. Ang galing ah. Itubo pa siyang do. Ay. Sama mo sa ospital, Nay. Ha? Sama mo sa ospital. Bakit? Ang sakit ng mata ko. Ha? Ang sakit ng mata ko. Pag nakapikit ako, hindi ako makakita.
Malamang.
Bakit?
Naniwala talaga si nanay. Loko-loko.
Ano ba yun? Tawagan mo.
Ayan, pagmahal ng mga ina.
Sa tinagal-tagal ng paglalaba, ito palang hose na ito.
Mm.
Ay dito inilalagay. Patay nga nun. Ng ano, tubig.
Pareho tayo. Ako nga rin nagtataka eh. May butas dyan. Para dyan pala. <laughs> Ba't kaya pag ganyan ano? <laughs> May tiktik din sila. Yung feel na feel mo na pagka-vlogger tas biglang
Thank you po. Welcome.
Ay, hindi nakisama yung supot.
Ano yun, be?
Kasi kantong po nga.
Wow, ang galang naman.
Tingin nga.
Very good.
Tingnan natin ah.
<clears throat>
Pansit Canton. Ilan?
Dalawa po.
Dalawa. Isa lang to eh.
Isa lang po.
<laughs> Magkano pera mo?
Galang ano?
Mm. Ano ba to? Extra hot? Ah, ito na. Ano ulit to?
Extra hot pa talaga.
Ha?
Hindi niya makain.
Ano ulit yan? Ano muna yan? Pansit canton. Ah, ano, ano ulit? Ulit?
Pansit canton daw.
<laughs> Ah, isa kayo ma.
Para nautusan lang. <laughs> Hindi para sa kanya yan.
Bye-bye.
Bye-bye.
Extra hot eh. <laughs> Galing naman. Kaklase mong mala ninja moves ang datingan. <laughs> Ang bilis ah. Lagot. Nakaramdam ah. <laughs> Ay, pagkaloko-loko talaga to. Ah. Nakakaramdam talaga siya eh. Duda eh. <laughs>
Come over here, come over here. So here's some scissors maybe, and let's see if that, oh, scissors!
Mm.
Look at that. Give me one. All right, go.
Scissors.
A cannon.
Mga karahan na scissors.
No, no, no.
Uy.
What do you do?
Huwag mo na ituloy. <laughs> Ano pang magawa mo?
Oh, that's amazing. Um,
Ay, nako. Ah.
Oh, it just got so much worse.
Lumala.
Excuse me.
Mm-mm-mm. Hello.
Hey, how you doing?
Hello.
I need to go to the emergency room. Just walk in?
Yep, yeah.
Wala nangyari ah.
Bakit? Susu mo tatas? Nanay ako.
Ang cute naman.
Susu tatas?
Nanay na daw siya.
Ayaw mo tatas?
Two years old pa lang.
Ayaw mo tatas? Ayaw Mama. Mama, ayaw mo. Ma, ma, baby, ayaw mo tatas?
<laughs>
Oh, ninit ka akin. Huwag ka atawa akin.
Makinig ka daw.
Ka atawa.
Talaga? Two years old pa lang yan.
Ako.
Galing niya na magsalita.
Gusto ko gatas.
<laughs> Yung super Ultra Pro Max ang late reaction mo. Ako.
Walang reaction.
Eh, eskwela ta. Morning, sir. Ma, morning. Sir, mo answer. Wala na gani. Agay! Unsa mo, unsa ma?
Ang dami na nangyari sa kanya.
Si Mini.
Sa buong maghapon. Late reaction na.
Okay, no more questions? None, ma'am. Okay, that's all. Class dismissed. Goodbye, class. Goodbye, ma'am.
Goodbye, ma'am. Ah, goodbye po, ma'am. Goodbye po.
Huwag ka nang mag-goodbye, Mister Navera, dahil absent ka na kanina pa.
<laughs>
Grabe ka, Diyos ko.
Ah, ma'am, ma'am, nakikinig po ako kanina pa.
Ah, talaga ba? Kanina pa yung nakabukas yung camera mo habang nagkaklase ako.
Naki, nakikinig pero nakahiga.
Tapos ano, nakahilata ka lang dyan natutulog. Tapos ako mapapaus na ako dito sa kakaturo sa inyo?
Ah, ma'am?
Di ka malang naawa sa mga kaklase mo dito, sa akin.
<laughs>
Eh sana kung natutulog ka lang naman sa online class ko, wag ka na lang sana pumasok. Eh total, okay lang naman siguro sa'yo mabagsak. Grabe, nakaka-disappoint yung mga ginagawa mo, Mister Navera.
Bagsak mo na lang, ma'am.
President ka pa naman ng S S G officers, tapos ganyan ang pinapakita mo?
<laughs> President pa pala.
Wala na.
Laki nun, no? Point of view. Pinagluto ko para sa Grace. Kabado. Ha. <laughs>
Sir, babang kalso. seventy-five.
Wow.
Ayaw.
Bagong negosyo yan, ah.
Para magamit ka. fifty na lang, fifty. Oh, sige, salamat ha.
May tawad pa.
Jackpot.
Kwinta.
Ayos, nakadilensya ako. seventy-five na lang oh. seventy-five, mura na lang yan oh.
Nako.
Pangkalso.
Bigla kang yayaman dyan ay no?
Ayan oh.
<laughs> Mahal naman. <laughs> Ha. Ba't kailangan ng kalso dyan? Yan na pala katapat eh.
How do you have my daughter's phone?
Prank call.
Where's my daughter?
<laughs>
Sir, where is my daughter?
Trip eh, no?
Her name is Asia Kiara. I'm her mother.
Aakala talaga eh. Yan talaga yung kausap niya, no?
Do you not understand what I'm saying? No. Did
Tumiming din na nag-gano'n, no?
you speak English?
Lap trip. <laughs> Anong problema lang si nanay? Ha? Nasaan na yung props mo? Hindi nakisama. Hmm, ayun. Lakas. Hmm. <laughs> Ah. Ah, si ano yun? Ah. Nasaan na yung bola? It's a prank. Ang galing ah. Aba, may pa-exhibition pa yung referee. Oh no! Ah. <laughs> Meron pa pala dun. Pumasok rin. Four points. <laughs> Banat mo yan. Ah. Ha? May mali ata. Ah. <laughs> Ah. Parang pumasok. Ayan na. Last chance. <laughs> Ah. Mm. <laughs> Lutang ata ito naglalaro. Ah. Ano ba talaga? Ah. Yan. Siguro, may papasok na yan.
Thanking my mom and dad.
Ate, niloloko mo ako.
Ah. Akala ata si nanay. Inulit.
Ay, ano yun? Ate, ano yan? Patayin mo. Ano yan, ate?
Pinatay.
Tawagan ulit natin, tawagan natin ulit.
Loko-loko.
Wait lang.
Second attempt.
<clears throat> Sika natin.
Oh. Ate, niloloko mo ako.
<laughs>
Ate!
Si tatay. Yung reaction.
Ala!
Ala, knock daw.
No, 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 no.
Naniwala talaga sila.
Boy, alam mo, kanina pa ako gandang-ganda dyan.
Solid nga eh.
Diba? Solid, pag tinitignan ko.
Tsaka, ano, ang, ang fresh.
Ang fresh, diba? Ito pag ti- mo.
Mm. Uy.
Ang ganda, diba?
Ganda wow nga.
Naman! Ganda, no? Tingin mo, ikaw rin nagagandahan ka rin.
Oh, fresh nga.
Parang pag merong isang salita akong masasabi, Championship.
oh. Championship.
Championship.
Diba? Gandang-ganda talaga ako eh.
Sana all.
Iba talaga yung pagkakagawa sa puno, no?
Tsaka, Sana mga parang ano tawag dito, mga lights, lights, L E D.
puno pala.
Oo.
Panalo, panalo yan.
Diba? Pag may L E D yan, pag nilagyan mo ng L E D, ang ganda niya.
Tapos may sumasayo na boy.
Yes! Di ba? Ang perfect. Gandang-ganda yun, no? Ang ganda talaga nung ano.
Akala ko si ate.
Ay, ano ba to? Marla! Ay, hindi yan. Oo, pwede You block the view.
You block the view.
Can you move?
Hindi pala sila talo. Kakapasok mo pa lang, sinisingil ka agad. Samantalang siya, wala makain.
Okay guys, uh, ulitin na natin yung video natin kasi marami nag-react na taga Batangas. So, punta lang tayo ng Negros sa Iloilo. <laughs> So, sa Tagalog nga, pag niyaya kang kumain, ang sasabihin sa'yo, kain tayo.
Kain tayo.
Sa Romblon, pag niyaya ka, ang sasabihin sa'yo, kaon ta anay. Pakakainin ka ng anay.
Kaon ta anay.
Sa Negros po, saka sa Iloilo, pag mabagal yung pagkakasabi, eto yan kung paano kaya yayain.
Mm.
Kaon ta bala, <laughs> pakakainin ka ng bala. Pero kapag mabilis po ang pagkakasabi, parang ganito.
Kaon tabla.
Kaon tabla, ay pakakainin ka naman ng tabla. <laughs> Shout out po sa mga taga Negros saka sa mga taga Iloilo.
Uh.
I believe in one God. Allah. Period. Only one God ako. Kung mo-appear na sila tanan, five mil kapin mga so. Mamili ka kinsa mampuan, Santiago, San Santo Isabelo, Santo Roman, Santilmo,
Dami. <laughs> Santilmo pa.
Santo Rodrigo.
Ay, Santo Rodrigo Duterte.
Wait lang pare. Baka lasing pare.
Nako.
Video, check mo nga baka hindi ka naka-video ah. Total rec. Bigyan mo ng kapiraso montage.
Total rec talaga. Gusto tulungan. Montage pa.
Hazelnut?
Ha?
Hazelnut pang ano are?
Hazelnut.
Ano yan? Ano yan?
Palaman.
Palaman are? Hazelnut. Oh.
Hmm.
Tuwan-tuwa mo na ma-record mga ugag ka.
Loko-loko ka, kuya.
Kung palaman nga, are.
Yan nga hinahanap niya.
Palaman yan. Spread, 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 eh, spread, eh.
Ano ba?
Ay, ewan.
Yo.
Si Muya.
Mano ba te? Ah, mangutang og ice.
Hmm? Di ko pautang og ice ya.
What? Mangutang og ice ba?
Di galing ko pautang og ice kay mahal ang kuryente.
Huh? Kani ba kani? Basa oh, basa na, basa.
Mango.
Usa ani.
Mango.
Usa ani, usa ani. Mangutang, usa, ice, usa. Pasagad ang ito bang basa?
Ay,
paninda ay.
Mango. Tang.
Ano ang pinagkaiba ng Pilipino sa Pilipino?
Pilipino at Pilipino. Anong pagkakaiba?
Yun, yun, yun! Muli, ano ang pinagkaiba ng Pilipino sa Pilipino?
Ayun.
Daghang salamat.
Uy! Uy!
Salamat.
Double check lang, double check.
Po ng Filipino sa Pilipino, ang Filipino po ay F, ang Pilipino po ay P. At ang Filipino po ay ginagamit sa salitang Ingles.
Huh?
Yun ang aking sinabi.
Pilipino.
Salamat.
<clears throat> Lingwahe. Pilipino. Tao. Tao ba?
Marami na akong award, hindi ko na kailangan ng yan. Salamat po.
<laughs>
Cry twice a day and watch your skin glow because tears are the best natural moisturizer.
Pre, ba't ka umiyak? Ito, gumagawa na skincare. Moisturizer daw.
Yung foils nasaan?
Nandun, ma'am. Maghintay ka, ma'am. Maglakad muna tayo, ma'am. Hindi ko alam to, ma'am, eh.
Excited. Meron na naman. Dumadami na. Pa-prank dito. Natakot. Ah, bumili ka lang. Padasal. Baba naman kasi. Paluhod eh.
Po, ako po si Clifford M. Canoy at ito po ang aming performance sa MAPE. Oh.
<laughs>
Sa lahat ng antas sa private sa Iloilo at Davao City.
Okay.
Ano bang problema mo?
Loko, umiyak na.
Ay, cry, cry.
Ikaw daw, ikaw daw ang problema niya.
<laughs>
Pinaiyak mo. Meteorology, astig puro stars tapos meteors. Meteorolo- meteorology ba ang tawag yan? O ast- astronomy. <laughs>
Uwe. Nga, ballpen ko din.
Gininaw eh. Ang lugar, saang lugar ba yan? At malamig.
Oo, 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 ba't kayo nag-transfer?
Sana all malamig.
Malamig, sir.
<laughs>
No! Bakit ba kung kailan kayo lasing? Ay, nag-iinom, tsaka kayo nag-iensayo. Eh, paglasing lang naman ako mapapaaway eh.
Kaya pala. <laughs>